Ayan mga insan, mag-a-adik na tayo. Late na kasi naghatid pa tayo kay General. Pero sana may maabutan tayo. Kasi medyo tanghali na. Alas 8 na. So padyak-padyak muna tayo mga insan kasi para exercise sa tuhod. Yan. Magandang magpadyak para maka-exercise naman tayo. So, sana makadali tayo ngayon mga insan. So dito ang destinasyon natin. Lalayo tayo konti. Sana makakadali tayo. Inshallah, inshallah makakadali tayo. Ang daming talakitok mga insan. Kaso ang dami ding barakuda. Ang lalaking barakuda. Ano yung nadaanan ko? Balikan natin. Yan mga insan. Strike. Huwag lang mo. Ay! Barakuda ka agad. Putol-putol yung sabiki ko mga insan. Halimaw na barakuda yung kumagat. Yan. Ay, patay. Putol. Kawawa yung ano ko. Sabiki. Ubos. Grabe yung barakuda sa ilalim. Daming barakuda mga insan. Kawawa, ubos yung sabiki ko. Yan. Ay, sayang.
May nakaabang na barakuda. Ulit ng barakuda. Di makaporma yung talakitok. Yan, tira ka agad. Uy. Uy. Mababarakuda ka dyan. Kawawa kapag nabarakuda ka. Ay shit, barakuda nga. Lintik. Ayan mga insan, oh. Oh ha. Busit. Kala ko talakitok, barakuda pala. Na. Ang likot pa oh. Wala na akong sinker ng dahil sa'yo ha. Lagay lang natin dito mga insan, pamigay natin sa shore. Ubos yung sinker, ay yung ano ko eh. Ubos yung sabiki ko mga insan. Daming barakuda sa ilalim mga insan. Ayan. Accommodation yata ng barakuda to. Yun. Ay, putik na habol pa. Putol. <laughs> Grabe. Ipapain natin to mga insan. Pamain natin. Ayan yung pain natin sa trolling mga insan.
Kapag ito hindi inabot, nako. Ewan ko na lang. Ayan, tapain natin mga insan. Papahingahin muna natin kasi grabe, naubos yung sabiki ko sa barakuda. Sunod-sunod binira ng barakuda eh. Ay. Yan. Susubukan na natin mga insan. Yan, pwede na yan. Let's go sago. Grabe, ang lalaki ng barakuda. Hindi maganda. Strike mga insan. Strike. Strike tayo mga insan. Ay. Ano kayang isda to mga insan? Strike, strike.
Napalaban yung nasi 5,000 natin mga insan. Come on baby, let's go party. Strike. Uy, kingfish mga insan. Sana hindi makawala. Uy. Napaka cute ng tunog ng reel natin. Nasi 5,000 mga insan. Gamit natin na reel. Oops. Yan. Papagurin muna kita. Ay. Okay. Relax na relax. Ah, maliit lang insan, hindi masyadong malaki. Pero okay na. Right. Landed mga insan, landed. Kingfish landed. Yan. Yan mga insan. Oops. Ito ka. Yes mga insan. Woohoo! Kingfish landed. Tumulo yung dugo. Up. Diyan ka muna. <laughs> Success mga insan. Kala ko zero tayo. Oh ha? Never tayong na zero mga insan. Too much blood.